Action. Tambak ni. Yes. Tambak na katambak. Yes. Unang katambak doon eh. Ih, karako. Buwas katambak eh. Patay katambak ko guys. Ay, karako laki. <laughs> Laki. Laki siguro. <laughs> Pero grabe ay. Wow, amazing! Woohoo! Power! <laughs>
Mga kapatid, kay ato may mga nakadigaw kay harvest na pod. Out sa mga kuan ha. Angler sa Canigao. Tapos tubak ito. Aba kay napila-pila. Ah, eh. Kapit, tara. Eh.
So mga ka-friends, dyan namin sa Canigao Island. Amang paborito spot, parehas may yung lure gagamitin, yung orange head ng mga mutong hipon. Yung setup natin, ganun pa rin, Capung 702 yung rod, tapos yung reel is KastKing Sharky 1000 series, tapos naka-spool sa ano, Ashconfish 6 pounds multicolor. Yung leader line natin is Rikimaru 6 pounds, oh, 8 pounds. Kaya mga friends, hagis tayo. Okay na yung drag. Nahagis. First cast. Ano ni? Record.
Kalitra, ba ang tawid.
Is una, rolling list na mga friends. Unang isda. Eh, isa. Record snapper. Alright mga friends. Testingin kaya natin mga friends itong tingkarag ni Jose from Darren Lustre. Yung napakaganda mga friends. Oh. Tingin natin kung effective to dito kasi hindi pa to kilala sa mga isda dito eh. Baka madadali natin yung mga isda. Eh, kajat. Buang tanggal. <laughs> Palpak. Mga friends. Tanggal mga friends. Eh, sabit pa din mga friends. Kapalpakan mga friends. Sabit sa atop naman mga friends. Ay ayo, ato. Bugto dito siguro. Palpak ka ay. Kalimot. Hi, atay, di malas. Asar to, masangit rin eh.
Mayroon pagligit sa. Ah, palpak. Hi, kalata. On. Isti baga doon, limbarok. <laughs> Sanit, busa dyan eh. Unsa sini panagatang yawa. Ugara mas nagpanugsog. That's on. Tambak ni. Yes. Ah. Malas yung tingkarang ni Jose na yun mga ka-friends. Unang hagis na putol agad. Sayang, papuntin na sana yon. Hindi na bumawi. 300 plus. Pero fish mga ka-friends. Good size na to. Oh, tambak. Para sa mga tabaloslos. Bahala mo diha. Asa. Sudan na ni. Ah. Hapit, hapit mo. Hapit pa mga ka-friends. Hulo ko. Palpak kasi ng kamuta. Yawa. Atay ng kamuta. Diyan. Katambak na ni. Katambak na, katambak na. Ya, angat, angat, angat. Ya. Katambak na, katambak. Yes, unang katambak doon eh. Ih, karako. Buwas katambak eh. I-plaster ko. Katambak mga ka-friends. Kadali na si Ronnie Christian yung unang huli niya katambak. Ini. Oh, nice. Hey, isa, isa. Ang ganda ng tama mga ka-friends. Tatakilid man. Isa. No. Ang ganda ng tama mga ka-friends. Ang laking himper fish. <laughs> Sana all. Dali na, congrats. Ako na katambak ron eh. <laughs> Ayos. Kasama pa yun mga ka-friends.
Lamon.
Ha?
Lamon ang taga.
Lunok ko ano? Ako pa ni. Strike food.
Udah dah.
Dapat ni, strike food. <laughs> Ganda na tama ng Emperor Fish ni Ronnie Christie mga ka-friends. Lunok ang triple hook. Sa akin, bisa agad. Limbaroy, sniper may kuhan. Okay, may dala kaming baho mga ka-friends. Tapos tuba. Matik si Tiki. Tama ni. Dali ka, sinisihan ka namin. Sayang yung tingkarag ko mga friends.
Wala, hindi nakabawi. Naputol. Unang hagis sa itong isa, dalawa kasi yon, putol kaagad. May kung ano yung line. May gasgas. Tapos ngayon, sumabit na naman dito. Putrag. Yeah. Puro putol, hindi mo lang kabawi yung 300 plus. Uy, is on mga friends, oh. Tiki. <laughs> Dito na. Malaking tiki. <laughs> Madami na kami kilawin mga friends. Tatlo na. Dali. Unang tiki. Aray. Mga friends, shout mga friends.
Ah. Kahit ano lang, ganito. Hindi talaga. Ang lakas ang ano.
Shout muna kami ng YouTube mga friends. Mainit yung ulo ko ngayon mga friends. Puro kapalpakan yung nangyari.
Ito, yan.
Oh.
Ayan.
Okay. Sagay muna. Buti na ibsan mga friends. Kasi nakahuli kami ng isang Emperor Fish. Katambak, kanuping. Shot muna kasi uhaw. Mainit yung panahon. Lasang blade. Inupit. Ah, sumabit dito yung tingkarag. Sayang. Sige lang. Okay, session. Saan? Ha? Kan ba ko? Hmm? Checkered. <laughs> Pangalawang checkered niya mga friends. <laughs> Walang sigaraso ngayon mga friends kasi malalim. Checkered, Emperor Fish yung huli niya, tapos tiki. Oh. Good size na yan mga friends. Ano di makita ko na nga lure mo, law magduot. Right, so mga friends, gamitan din ng Mangyan lure. Medyo malaki-laki ito nga lure, mga 8 grams siguro to. From Carl Edward. Calbayog Anglers. Siya na naman. Uy, sigaras. Oh, tiki. Apat ng tiki mga friends. So, so na mga lure mga friends. Fish on. Ito. Daming tiki ngayon mga friends. Mga malalaking tiki. Fish on. Fish on. Tiki naman eh. So mo check, ring checkered. Ay, sigaras. Ito. Unang sigaras mga friends. Sigaras. Dali.
Yun. Sige, mga friends. Uy, pinagitik yung ano Sharky, KastKing Sharky 3. Medyo pinaiyak ng konti. Ay. Ang lakas mga friends, ang bigat. Ay, ambak. <laughs> Sikad. Ay, tanggal pa. Uy, uy, uy. Ay, ito naman. Ay, kalata. Kadakong sikad. Paroy, tanggal yan doon. <laughs> Laking sikad mga friends. Tanggal pa. Kalata. Saan? Ay, katambak na. <laughs> Katambak na ni. Uy, dasok. Ano pa? Ah, si Garas. Oliver pala. Oh, Oliver pala. Oliver Ricketts. Hmm? Lapit na, malapit na. Katambak. Kadampak, ay, katambak ng kulis. Ay, kadakong, laki. <laughs> Laki. Laki siguro. Ang impirol. Anak ko, ay. Pangalawang impiro ni Ronnie Christian mga friends. Sa buong buhay niya.
So?
<laughs> Hindi, lapitan natin. Ang laki. Impiro fresh mga friends.
Tama nga preso.
Ang laki. Ang gandang tama mga friends. Isa na isa. Pangalawang katambak niya mga friends. Isa sudah san. Ito na. <laughs> Ano? Ungot? Ha? <laughs> Ungot mga friends. Anak bensa. Indot? Ara. <laughs> Kapit. Kapit ni Gracia. Asang kung yung sakto. Asang, asang. Delikado na. Lusod mo. Ata, delikado na. Ayun naman, ayun naman. Delikado di. Di ba, kinahanglan na.
Ayo.
Hindi okay na. Sakpak.
Okay.
Okay na, okay na.
Lakas.
Balpak mga friends.
Lakas.
Riban na dito.
Sabi na. Sok, kay way kaon.
<laughs> Yan siya kinakilaw. Ah. Walang alon na makakahadlang sa YouTube mga ka-friends. Oo, alon, alon ka lang. Wow! <laughs> YouTube kami. Bahala ka alon na kaya. Wow, na mga paul mga ka-friends. Walang alon makahadlang sa YouTube. Na, baon. Sige.
Ya, ya. Ya, wala, wala. Power balon. Mission. Ya, bahala ka maura ka diya.